Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. At syempre, ito po mga lucky numbers natin ay aalagaan po natin ng three days bago po natin palitan. four digit lucky numbers, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Greece, zero nine eight two, Canada, one nine five one, Mexico, two six zero zero, Australia, three one three eight, New Zealand, seven four seven nine, India, two one five five, Philippines, one three seven four, Thailand, two one three eight, Taiwan, six seven three nine, Malaysia, nine one nine four, Dubai, one eight eight three, Hong Kong, six one six seven, China, seven four seven eight, Texas, one three zero five, Israel, seven three one five, Las Vegas, nine three zero one, Alaska, two eight two four, Saudi, eight zero five one, Japan, three one nine five, Italy, two six two six one one, two six eleven. <laughs> Okay. Korea, three eight four four. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga four digit lucky numbers po ngayong alas dos ng hapon. Takbo na po sa mga <laughs> suki nyong outlet. At syempre po, make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin para po mabaliktad man, panalo pa rin po tayo. Good luck!